Itong video na to ay tapos na kami sa trabaho at palabas na kaming lahat. Kung isa kang O F W na kagaya ko, para sa inyo ang video na to. Marami nga nagsasabi sa akin kung bakit daw pumayat ako. Ang sagot dun mga karepa, nagkaroon ako ng lagnat ng limang araw. Pero kahit ganon, pumasok pa rin ako sa trabaho. Kaya makita nyo sa video na to, medyo sinisipon at inuubo pa ako. Alam ko maraming magko-comment mamaya na sana nagpahinga na lang ako. Pero okay lang yung mga repa, maraming salamat po sa concern. Ang sa akin lang naman is kaya ko pa naman. Kung talagang hindi na talaga kaya, mag-sick leave talaga ako. At dito nga sa abroad mga karepa, kahit masama ang pakiramdam mo, need mo talagang pumasok. Hindi tulad sa Pinas mga karepa, kapag masama ang pakiramdam, may sipon at masakit ang ulo, pwede talaga tayo mag-absent agad. Kaya ito ang masasabi ko sa mga kabayan nating O F W, I feel you mga kabayan. Pagdating ko nga sa aming accommodation, pumunta agad ako sa aking locker. Kukuha ko ng ating tsaa. Tuwing umaga at gabi, ganito ang iniinom ko. Kaya sa ngayon, iwas muna ako sa kape. Nang nakakuha na nga ako ng tsaa, dumiretso na ako sa may ref para kunin yung ating lemon. At ito ang ating lalagay sa ating tsaa. Ganito pala mga karepa, pag nasa abroad ka, napakahirap talaga magkasakit, lalo na ikaw lang mag-isa. Walang iba mag-aalaga sa'yo kundi ang sarili mo, dahil nga malayo tayo sa ating pamilya. Kaya lahat ng sakripisyo at pagtitiis, dito talaga natin mararanasan sa abroad. Pero hindi ko naman ginawa itong video na ito mga karepa para pahinain ang loob nyo, lalo-lalo na sa mga mag-a-apply at aalis na papunta dito or sa iba pang mga bansa. Ginawa ko itong video na to para malaman nyo kung anong sitwasyon at nararanasan namin mga nasa abroad. Gusto ko na maging ready kayo at buong loob nyo sa pag-a-abroad at masabi nyo rin sa sarili nyo na kayang-kaya nyo kahit sobrang hirap. Tulad nito mga karepa, alauna na madaling araw ang aming uwian sa trabaho dahil night shift kami. Tapos meron pa kaming O T. Sa sobrang pagod nga at sobrang antok na, hindi na kami nakakapagluto pa, wala na kaming oras. Kaya kung minsan nga ay nagtitimpla na lang kami ng kape at kumakain na lang ng tinapay. Oh, comment nga kayo, kaway-kaway dyan sa mga nakakaranas din sa ganito. Alam ko, ikaw nanonood, ganito rin ang ginagawa mo, diba? Napapapikit na nga ako mga karepa, gusto ko na talagang matulog dahil nga sa sobrang pagod at samahan mo pa ng puyat. At ito pa mga karepa, dahil nga sa sobrang pagod na rin at inaantok na talaga, wala na rin kaming oras maglinis ng katawan minsan. Dahil nga kailangan namin magpahinga ng mahigit thirty minutes dahil nga mapapasma ang aming katawan, lalo na galing tayo sa trabaho mga karepa. Kaya ayun, diretso tulog na lang. Kinabukasan nga ay umaga na, kaya gumising na ako at tumayo na rin. Naglakad na rin ako diretso sa may ating bintana para buksan na yung ating kortina. Dahil nga sobrang liwanag naman, hindi natin kailangan mag-ilaw pa. At siya nga pala mga karepa, dahil nga isa kaming poultry manual production workers, ito rin ang nararamdaman namin pagising namin. Pagising sa umaga ay kumikirot ang aming mga kamay, yung tipong nangangalay at frozen hands. Kaya kapag natutulog ako ay hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung aking kamay. Sa mga tulad kong poultry production workers, ganito rin ang nararamdaman nyo at nararanasan nyo, diba? Parang matanggal ang kirot at pangangalay, nagbababad kami ng maligamgam na tubig or mainit. Pero hindi ko sinasabi mga karepa na lahat ng trabaho dito ay mahirap. Meron din mga trabaho na madadali, kaya swertihan na lang mga karepa. At kung ano naman ang makuha mong trabaho dito sa may abroad, alam ko na kaya mo dahil kami na kaya namin, mas kakayanin yung lahat. Lalo-lalo na kung pursigido ka at marami kang pangarap, dahil lahat ng sakripisyo pagtitiis, pagtitiyaga, may kapalit tong ginhawa at success sa buhay. Huwag nyo laging iniisip ang pagod mga karepa. Ang lagi nyo iniisip ang kinabukasan nyo in the future. Kaya ang lagi nyo tatandaan ay laban at laban at laban lang talaga. Kung nakakaramdaman tayo ng pagod, huwag tayong susuko, magpahinga lang tayo, tapos tayo, laban ulit. At lagi nating ina-advance ang ating isip sa mga bagay-bagay kung ano ba talaga ang tunay na laban ng buhay. At sa mga tao naman na nawawalan na ng pag-asa, huwag na huwag tayong susuko mga karepa at lagi tayong magdarasal. Marami nga nagchat sa akin na hindi daw sila pinapalad sa mga agency at mga hiring na ina-applyan nila. Ito lang ang masasabi ko sa inyo mga karepa. Sa buhay natin ay maraming pagsubok. Kapag may hirap, may ginhawa. Ako nga mga karepa, three years ako nag-a-apply pa abroad. Pero lahat ng agency at mga hiring na in-applyan ko, hindi ako pinapalad. Biruin nyo yun ah, three years nag-abroad ako pero hindi ako nakaalis. Pero hindi talaga ako sumuko mga karepa. Nag-apply at nag-apply pa rin talaga ako. Dahil nga hindi ako sumuko sa pag-a-apply. At sa wakas nga ay dumating na yung aking swerte. Dahil alam ko na lahat ng bagay ay may dahilan. Lalong-lalo na may plano sa atin ng Diyos. Kung hindi ka man pinalad ngayon, darating din ang swerte mo at sasang-ayon din ang ating panahon at kapalaran sa buhay. Kaya subok lang tayo ng subok mga karepa, walang susuko. Dahil kung talagang para sa'yo, para sa'yo at ibibigay din talaga to. Maghintay lang tayo at huwag tayo maiinip. Sana sa mga kabataan dyan ay mapanood ang video na to at mamulat sila sa totoong buhay. Napapansin ko lang kasi mga karepa, sa panahon ngayon ay nagbabago na. Yung tipong kayod ng kayod sa trabaho ang mga magulang nila, maibigay lang nila yung pangangailangan ng mga anak nila. Pero nalulungkot lang ako mga karepa dahil sa katotohanan. Dahil yung mga kabataan ngayon ay kinakain na ng maling sistema, puro pagpapasarap at paggagala na lang at nababaliwala nila ang sakripisyo ng kanilang mga magulang. Lalo-lalo na napapabayaan nila yung pag-aaral nila. Pero hindi ko naman nila lahat mga karepa. Hindi naman sa sinasabi kong perpekto akong tao. Dahil ang gusto ko lang ay pahalagahan ng mga kabataan ang mga pera at sakripisyo na binibigay ng magulang nila para lang maging maganda ang buhay nila sa hinaharap. Kung tulad ko na naka-abroad ang mga magulang nyo, sana sa bawat padala ng mga magulang nyo sa inyo ay pahalagahan nyo at itago nyo. Sana lang ay gastusin natin to sa mga importanteng bagay dahil pinagpaguran to ng mga magulang natin sa abroad. Alam nyo ba mga karepa kung bakit nasasabi ko sa inyo ang bagay na to? Meron kasi nag-chat sa akin at nag-open ng kanyang problema. Kaya gusto ko lang i-share sa inyo mga karepa. Sigurado mga karepa ay matutuwa siya dahil nasama ko sa vlog yung kwento niya. Kaya tayo mga karepa, kung may problema man tayo, i-share natin to sa iba. Huwag natin tong itago dahil sobrang mahihirapan tayo. Kapag na-open natin to sa ibang tao, gagaan yung bigat at yung lungkot na tinatago-tago natin at talagang giginawa ang pakiramdam natin mga karepa. O mga karepa, dito nga naglilinis na ako ng aming kwarto dahil meron pa naman tayong oras para maglinis bago pumasok. Okay na mga karepa, na-share ko lang sa inyo kung ano ang mga nararanasan namin mga O F W. Kaya sa mga naghahaw at paano mag-apply dito, huwag kayong manghinaan ng loob. Tuloy lang ang laban mga karepa, huwag tayong susuko kahit napakahirap. Dito sa may abroad, mabibigay at makukuha nyo naman yung magandang buhay, lalo na kung marunong kang magtipid at humawak ng pera. Hanggang dito na lang mga karepa ang aking video. Kaya sa ating mga kabayan at mga karepa, maraming salamat po. Thank you sa panonood. Like and share.